Ito ang alamat ng Bulkang Mayon. Noong unang panahon, may isang kahariang malapit sa kapatagan ng Albay. Si Daragang Magayon ay isang prinsesa sa kaharian ng Rawis. Napakagandang babae ni Daragang Magayon. Walang di nakakakilala kay Daragang Magayon, kaya't maraming nanliligaw sa kanya. Kabilang sa mga manliligaw ni Magayon ay si Patugo.
Kailangan ko pa po ba silang harapin, Ama?
Magayon na. Panahon na para maghanap ka ng bagong mahal. Hindi ka na diyan.
Mga kasama, baka gusto ninyo umuwi na. Ha? At siguradong sigurado ako na ako ang sasabihin ni Daragang Magayon.
Tama!
Naluyag ako sa imo, Daragang Magayon. Mahal kita at handang-handa akong pakasalan ka. Ngayon din.
Baka naman nahihiya lang ang mahal na prinsesa.
Ah, ah, Daragang Magayon. Huwag ka nang mahiya sa akin. Pwede mo namang sabihin na mahal mo ko at handa kang pakasal sa akin ngayon din.
Patawad, Patugo. Ngunit hindi kita gusto. Hindi kita mahal.
Ah, Daragang Magayon, sa sandali.
Kumalma ka lang. Kaya na magwala pa dyan. Mas mabuti, umalis na lang tayo.
Hindi!
Sige.
Ba't ba? Ayaw niyo sa akin? Gwapo naman ako. Anak ng sultan. Dugong bugaw tulad niya.
Yabang mo kasi.
Sabi mo?
Wala. Sabi ko, baka kasi kulang dala natin alahas para sa kanya. Baka kailangan ng bato, diamante, at kung ano-ano pa.
Hoy, inaasar mo ba ako?
Hindi, pinapagaan ko lang loob mo.
Pwes, hindi gumagana. Kailangan kong pakasalan si Magayon. Naiintindihan mo? Siya lamang ang gusto kong pakasalan.
Kalma, ha? Ganito gawin mo. Siguro, bigyan mo siya ng panahon. Huwag mo kulitin ng kulitin para hanap-hanapin ka. Saka mo ligawan ulit. Ganun.
Wala ka pa rin bang napipili sa kanya?
Wala po, Ama. Kasi naman, puro yabang, puro sarili ang inisip. Tsaka gusto lang naman nila ako para may maipagmalaki sila sa mga tao. Pero di naman talaga nila ako gusto.
Kung ganun eh, mahirapan tayo maghanap ng mapapangasawa.
Ama, pinapangako ko po sa iyo. Mahanap ko rin po ang lalaking hindi mayabang, yung hindi presko. Yung lalaking mamahalin po talaga ako. Pinapangako ko po yan. Darating din po yun.
Mangyari na.
Ang hindi alam ni Daragang Magayon, makikilala na niya ang lalaking yon. Nakaugalian ni Daragang Magayon ang pumuslit mula sa palasyo at maligo sa ilog lawa na nag-iisa. Noon ay nakita ang binatang ito.
Ah! Binabasahan mo ako, no? Bastos!
Magandang umaga, mahal na Daragang Magayon.
Bastos ka!
Pasensya ka na. Hindi naman kita sinasadyang basuhan eh. Ah, ibig ko sabihin, hindi naman kita binabasuhan.
Bastos ka!
Pasensya ka na. Ikaw kasi hindi ka pa nagbibihis.
Kasalanan ko pa ngayon!
Tulungan na kita.
Ikaw kasi, kung di mo ako binasuhan, hindi ako madudulas.
Dalagang Magayon. Hindi naman ako lumapit para basuhan ka eh. Lumapit ako para magpakilala. Huwag si Ulap, dahil galing lamig.
Hindi ako interesado. Makaalis na nga. Sira mong araw.
Dalagang Magayon, sandali!
Mula na rin sa araw na iyon ay hindi na tinigilan ni Ulap si Daragang Magayon.
Maaari niyo bang iabot ang aking pamunas?
Dahil nagpursige si Ulap at naramdaman ni Daragang Magayon ang katapatan nito, minahal na rin niya ang binata.
Alam mo, simpleng tao lamang ako. Hindi ako prinsipe. Hindi ko maibibigay sa'yo buong mundo. Pero mahal kita, Magayon. Yan lang ang bibigay ko sa'yo. Yung tapat kong pagmamahal. Hanggang sa kabilang buhay.
Ako? Kaya kong ibigay sa'yo ang buong mundo. Pero mas gusto ko ibigay ang tapat kong pagmamahal sa'yo hanggang sa kabilang buhay.
Maaari mo ba akong pakasalan, Magayon?
Oo! Papakasalan kita! Kahit ilang beses pa! Kahit isang simbahan pa!
Mahal na mahal kita, Magayon.
Mahal na mahal din kita, Ulap.
Mahal na Haring Makusog. Gusto ko po sana magpaalam sa inyo. Pwede ko po bang pakasalan ang inyong anak? Hindi ko po mabibigay ang buhay na ganito. Pero pangako po, gagawin ko lahat para mapasaya si Magayon. Maaari ko ba ba hingin ng kanyang kamay?
Hindi ba ang hawak mo na? Binibiro lamang kita ulit. Napakaseryoso mong bata. Siyempre naman, sangayon akong pakasalan mo si Magayon.
Talaga po, Ama? Maraming salamat po.
Pinasaya niyo po talaga ako. Maraming salamat po.
Maraming salamat po, mahal na hari. Talaga po ikaw gawa ito ng aking mga magulang. Kung papayag po kayo, agad po akong uuwi sa Laguna para sunduin sila. Lahat ng aking mga kamag-anak. Mamanhikan na po kami.
Ipaghahandaan ko yung ulap. Ipagdidiriwang ang buong kaharian sa pamamanhikan at pagpapakasal ninyo ni Magayon.
Magayon! Si Patugo! Nilulusob ang kaharian! Patugo, walang hiya ka! Anong ginagawa mo?
E di ano pa? Pipigilan ng pamamanikan ng ulap na yon.
Sige! Hindi ako natatakot sa'yo! Hindi ako magpapakasal sa'yo!
Hindi ka magpapakasal sa akin? Ha?
Bitawan mo ako! Bitawan mo ako! Hindi ako sasama sa'yo! Hindi ako magpapakasal sa'yo! Hindi kita mahal!
Hindi ah! Ano?
Ama! Pakawalan mo siya, Patugo!
Papakawalan ko siya kung magpapakasal ka sa akin.
Sige, hindi ka magpapakasal ha?
Hindi ako sasama sa'yo!
Kung hindi ka magpapakasal sa akin, hindi mo na makikita ang ama mo!
Ako ang harapin mo!
Ano pa hinihintay nyo? Sugod!
Ama! Ulap!
Mahal na hari, bakit ba magkasama sina Ulap at Dalagang Magayon sa libingan?
Dahil walang makakapaghiwalay sa kanila. At ganyan ang tunay na pagmamahal. Pinagsama sa buhay hanggang kamatayan.
Namumuot ako sa imo, Magayon.
Namumuot ako sa imo, Ulap. Hanggang sa kabilang buhay.
Ang sabi nila, perfect cone ang Bulkang Mayon, kaya naman maraming turista na nagpupunta sa Albay para pagmasdan ang Bulkang Mayon. Pero hindi yon nagustuhan ni Ulap. Sobra niyang mahal si Magayon at ayaw niyang ibahagi ito sa iba. Kaya bumababa ang ulap para takpan ang perfect cone ng bulkan. Dito nagtatapos ang alamat ni Daragang Magayon.
Sa hindi inaasahang pagtatagpo ng mga mundo, may minsan lang na nagdugtong, sumisigaw ng pagsinta. Ba't di papatulan ang pagsuyong na kulang? Tayo umaasang hilag at kanluran, ikaw ang hantungan at bilang kanlungan mo, naririto ako nakikinig sa'yo. Oh, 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 oh.